Morning mga guys, ayan mga kamukbang. So andito na ako sa aming province. So ayan, uh, papakita ko sa inyo mga kamukbang yung aking uh, province mga kamukbang. So shout out sa ating mga subscriber dyan, mga silent supporter natin. Ayan, sa mga lahat ng ating mga nakasubscribe sa ating channel, shout out sa inyo. Good morning, good morning sa inyo mga kamukbang. At sa lahat ng aking mga members, ayan, sa mga nag-share ng blessing, ayan, good morning po sa inyo mga kamukbang. So ayan, papakita ko sa inyo mga kamukbang yung aming province. So ayan, ang dami ng bahay dito mga kamukbang. Ayan ang mga bahay dito mga kamukbang. So ito mga buhay dito sa aming mga kamukbang, ayan. Ayan yung mais nung aking mga kapatid mga kamukbang. At ito mga kamukbang, ayan yung kamuting kahoy mga kamukbang, oh. Ayan. Ayan, pwede tayong kumuha dyan mamaya mga kamukbang at pwede nating ilalaga. So ganito kaganda sa probinsya mga kamukbang. Ano, ganito ka uh, simpleng buhay pero napakasarap mga kamukbang mamuhay dito, 'di ba? Wala ka nang uh, iisipin pagkain, hindi ka magugutom mga kamukbang. So maraming pagkain dito mga kamukbang. So let's go, punta tayo dun sa isang kapatid ko mga kamukbang, dun sa kabila. Kasi mga kamukbang, ito uh, halos dikit-dikit ito mga kamukbang. Itong mga bahay to, ito mga kapatid ko, dikit-dikit sa amin kasi hinati sa amin mga kamukbang yung aming uh, lupain. Ayan, kaya dikit-dikit yan, puro kami magkakapatid hanggang doon mga kamukbang na bahay, hanggang doon mga kamukbang. So hanggang doon. So doon ko i doon ko yung papatayo yung aking bahay sa unahan mga kamukbang. So hinati-hati na kasi sa amin ng magkakapatid yung aming ba, mga lupa dito. Yung bahay, ito mga bahay yung isa kong kapatid mga kamukbang. Ayan. Yan yung bahay niya mga kamukbang. Ayan, yung bahay ng isa kong kapatid. Ayan, ginagawa pa yan mga kamukbang. Ayan, inaayos pa yan. Under uh, kwan pa. Inaayos pa yan mga kamukbang. So, yan yung bahay ng isa kong kapatid mga kamukbang nasa Saudi. Ayan. Yung babae kong kapatid mga kamukbang. May langka mga kamukbang. Hintayin natin mahinog yan langka na yan mga kamukbang. Kakain tayo ng langka. Ito naman yung, yung bahay ng isa kong kapatid mga kamukbang. Yung bunso namin. Ito yung bahay. Yung bunso namin mga kamukbang. Ito isa kong kuya.
Ng Camp Crame noong twenty sixteen.
Kuya ko mga kamukbang. Yan yung kuya namin dito.
Ayon kay P N P Chief General Romel Francisco Marbil, malayo na ang
<laughs> Yan yung kuya ko mga kamukbang. So napakabilis mga kamukbang yung mga bahay dito. Dati kasi lupa lang ito namin mga kamukbang. So napakarami ng bahay. So halos lahat dito mga kamukbang, itong mga bahay ito, mga paryente namin, mga kamag-anak mga kamukbang. Halos lahat dito. Mga kamag-anak namin dito. Yung nandito mga kamukbang. Ayan.
So ayan naman mga kamukbang yung isang yung bahay nung isa kong kapatid. Ayan. Ito yung kanyang bahay. Ayan, yan yung kanyang bahay mga kamukbang. Ayan. So ayan mga kamukbang, ayan yung aking mga, ito yung aking papa mga kamukbang.
Hmm.
At ito yung aking aming mama. Ayan, yung aming mother at ang aming papa mga kamukbang ay always, always sweet sila mga kamukbang. Ayan si, oh, ito si papa ay one hundred plus na po siya mga kamukbang.
Sobra one hundred tayo kubilinto.
Ayan, napa, malakas pa rin siya, strong pa rin ang aming uh, father, one hundred plus, at ang aming mother. So ayan, pakilala ko sa inyo ang aking mga magulang, ang aming mga magulang mga kamukbang. Ayan, uh, talagang always strong pa rin. Thank you Lord. Salamat sa Diyos na andyan, malakas pa rin sila. So okay mga kamukbang. Ayan guys, uh, so mayroon silang pinapaano sa akin na tricycle ito. Uh, pinapabiyahe nila sa akin mga kamukbang. Ayan, walang boundary. Kahit ibiyahe ko daw yan mga kamukbang, walang boundary. Ayan, sabi nila sa akin, ibiyahe ko ito. So, napaka-bless mga kamukbang, ano. At uh, love na love nila ako dito mga kamukbang. Ayan, mabubuhay ka talaga dito mga kamukbang. Napakaganda ng dito mga kamukbang. Ayan, no. Daming mga saging mga kamukbang. So, ayan mga kamukbang. Dito tayo sa tambayan nila. Ito yung mga tambayan nila mga kamukbang. Ayan, tambayan ng aking mga kamag-anak. Ayan, may mga saging pa sa harapan mga kamukbang, oh. Ayan. Ayan, malapit na yung saging mga kamukbang. Ayan, may buko. Ayan, buko mga kamukbang. Ayan. So, napakaraming kuwan dito mga kamukbang. Pagsawa ka sa pagkain mga kamukbang. Sawa ka dito. Ito, may saging dito, oh. Ayan, oh.
Ay, kodakal saging.
Ayan mga kamukbang, saging, oh. Ayan, oh. Nakasabit. Ito, oh.
Hinog kainin.
Wow. Pag hinog, kakainin daw. Sabi ng ni ano ni Ermat.
Ito.
Ayan, daming saging, oh.
Katanto ko nani.
Magsawa ka sa saging mga kamukbang.
Rugay na na sila kung naposa ko makanto ko na kedefukan.
Oo, grabe. Grabe, sarap talaga ng buhay sa probinsya mga kamukbang.
Kami sa naman magal iya.
Mga kamukbang, kukuha kami ng langka mga kamukbang. Kukuha kami ng langka doon sa kapatid ko kasi igugulay namin mga kamukbang. Ayan, kukuha kami ng langka at sa kanyog mga kamukbang. So ayan yung mga lupain namin, yun, yun sa amin lahat ito, lahat yan sa amin mga kamukbang ito. Ayan. Ayan, lahat sa amin yan mga kamukbang itong lupain na ito. Ayan. Ayan mga, yung court na yun doon mga kamukbang, pinatayo nung kuya ko yan para sa amin mga pamilya mga kamukbang.
Ayan, napakalawak pa yung lupain namin mga kamukbang. Oh. Ayan oh. Dito. Ito, malapit lang kami sa airport mga kamukbang. Ito, malapit lang kami sa airport. Kaya ano, buhay na buhay ka talaga dito mga kamukbang. Ayan, may mga bu nyug oh, buko. Daming buko. Magsawa ka sa buko dito mga kamukbang. So, kukuha kami ng langka dahil uh, igataan namin ulam tanghali mga kamukbang. Kaya tara, abangan nyo. Ayan yung isa kong ate mga kamukbang. Ito yung isa kong ate. Ayan yung ate ko na uh, napakalabing sa amin mga kamukbang. Pakilala ko sa inyo ang aking ate.
Hindi, mamo, ma, begani, begani, paborito, no?
Oh, so ako yung paborito sa magkakapatid mga kamukbang. Ayan. So thank you sa lahat ng aking mga subscriber dyan, mga lahat ng mga silent supporter yan. Shout out sa inyo mga kamukbang. At so, ayan guys, ay ito yung bahay ng isa ko, yung ate ko. Ito yung ate ko mga kamukbang. So may tindahan siya. Yan yung ate ko. Yan, ito yung mga sa amin niya. Hanggang doon yan sa amin mga kamukbang. So hindi ko alam kung saan yung ibibigay ni kuya sa akin na patayuan. Kasi gusto nila, malapit din ako sa kalsada katulad nito. Gusto nila malapit din ako sa kalsada mga kamukbang para makapag uh, business ako mga kamukbang. Kaya yun ang gusto nila mga kamukbang. Ayan. Oh, grabe, sobrang dami ng tao dito mga kamukbang. Ayan oh. Sobrang ng dami mga kamukbang. Ayan, sobrang dami ng tao mga kamukbang oh. Sobrang dami ng bahay. So noon mga kamukbang ay grabe, walang kabahay-bahay ito mga kamukbang. Ngayon na napakaraming bahay na. So ayan, napaka-enjoy dito mga kamukbang. Kapehin daw ako ng ate ko. Ayan. Gusto niya ako magkape sa bahay niya. Nagkape na ako. Gusto niya magkape ako dito sa bahay niya. Ayan mga kamukbang. Ate ko oh. Mga kamukbang, ayan oh. Ayan yung